Naisip niyo na ba kung ano ang ginagawa ng pang-araw-araw ninyong pag-inom ng soft drink sa loob ng katawan ninyo? Tingnan natin. Ganito yan. Karamihan ng soft drinks ay punong-puno ng asukal. Ang isang lata ay pwedeng magkaroon ng hanggang ten kutsarita ng asukal. Ang lahat ng asukal na yan ay mabilis na nagpapataas ng blood sugar nyo, na nagbibigay sa inyo ng biglaang lakas, tapos biglang panghihina. Sa paglipas ng panahon, ang ganitong pabago-bagong asukal ay pwedeng magdulot ng pagtaba at dagdagan pa ang posibilidad na magkaroon kayo ng type two diabetes. Bukod pa rito, ang asido sa soft drinks ay hindi lang basta bumubula sa dila nyo, sinisira din nito ang enamel ng ngipin nyo na nagdudulot ng sira ng ngipin. At yung mga diet soda. Wala nga silang asukal, pero ipinapakita ng mga pag-aaral na pwede pa rin nilang guluhin ang metabolismo at cravings nyo. Ang pagbabawas o pagpapalit ng soft drinks ng tubig ay pwedeng magpataas ng enerhiya nyo, protektahan ang ngipin nyo, at tulungan ang katawan nyo na maging malusog. Kaya, sa susunod na kukuha kayo ng soft drinks, mag-isip-isip muna kayo.